Nandito na tayo sa ating pwesto kung saan tayo ay magpapain ng live bait para sa mga target nating hulihin na lapu-lapo. Ito oh. Ito yung pain. Dalawa yung kawil niya. Yawian ang tawag sa amin ng isdang to. Yawian ang ating pain. Dalawa yan. Yung isa ito. Dalawa yung dala kong pain. Ito yung isa oh. Yan, para hindi siya mamatay. Nakababad sa tubig. Mahirap lang dito dahil pag nakapasibad tayo, kalimitan, sinasabit dahil nga nandito yung barko. Gamit tayo nito. Ito yung magdadala sa ilalim. Yes. Antay na lang tayo na may kumagat. Lapu-lapo. Dale. Huwag kang papasok. Oh. Dinala ang ating pasabay. Nadali ng pasabay. Buhay ang ating pain. Ah, pula! <laughs> Ah, ang laking banahan. Woohoo! Grabe. Galing na sa butas. Puro gasgas na oh. Banahan. Thank you Lord. Ayos. Ang pula. Ang pula. Wow. Ayos. Ha? Giba.